Pure blood lang po talaga siya. Fresh blood, sabi po ng doktor.
Sa mga ah, nag-O T, so hindi naman necessarily kapag nag-O T ka ay pwede kang dumumi ng dugo agad, no? So pero syempre kung ikaw ay maraming O T, depende po ito. May mga tao po kasi na masyadong maraming stressors, no? At ang stress response po talaga nila is pag-produce ng maraming acid sa stomach. At ito po ay pwedeng mag-lead po to gastric ulcer or yun nga po sinasabi nating sugat sa tiyan.
Nung huling interview po sa akin, nasa ospital pa po ako nun. Siguro po mga two weeks na po ako nung time na yon. Waiting pa rin po ako no, ng resulta ng lahat ng laboratories ko. Pero ngayon po, okay na po ako. Nakabawi na po ako ng paunti-unti sa timbang, lumalakas na rin po ako sa pagkain. Bali, one and a half months po bago po ako nakarecover sa sakit. Last check-up ko po, ang sabi po sa akin ng doktor, eh, iwasan pa rin po dapat ang dapat iwasan dahil may tendency pa din po na magdumi po ako ng blood or tumae ng dugo or kaya tumae ng maitim or maging kulay itim po yung tae ko.
Ang natutunan ko po sa nangyari, proper diet, kumain ng nararapat na pagkain, iwasan ang mga dapat iwasan, at saka mas lalo pong alagaan ang sarili. Dahil anytime or any moment, pwede po tayong singilin ng katawan natin.